Guys, ito pala ang aming 4 months old. Tapos na po siyang maligo. Your next, Papa Primo. Ito pala si Primo. Ito pala nag-isa naming breeder, guys. It's Baba time.
Na at natapos ko na rin silang lahat paliguan. So, don't forget to subscribe and like and click the notification bell para updated ka sa aking next video. Salamat! Adios!